Naghahanda na rin ngayon ang iba't ibang lokal na pamahalaan sa probinsya ng Isabela sa posibleng epekto ng bagyong Uwan. Batay sa datos ng PAGASA, posibleng maglandfall sa probinsya ang bagyo. Narito ang balita ni Erica Rio.
Tuloy-tuloy ang ginagawa ngayong paghahanda ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Isabela sa inaasahang epekto ng bagyong Fung-wong o Uwan. Ayon sa tagapagsalita ng Isabela PDRRMO na si Ezekiel Kilang, partikular na kanilang tinututukan ang mga lugar na daraanan ng bagyo.
Kasalukuyan hong tinututukan ng Isabela PDRRMC ho ang posibleng direksyon at lugar ho na tatamaan ng bagyong Uwan upang kaagad na mai-deploy ang mga nakahanda na hong water search and rescue o yung WASAR team ho namin. Ang agarang hong paghahanda ho na ito ay upang matiyak ho ang mabilis na pagresponde sa anumang insidente ng pagbaha o pangangailangan ho ng rescue.
Kabilang din sa kanilang minomonitor ang mga lugar na palaging binabaha sa tuwing may sama ng panahon.
Tulad ho ng bayan ng San Pablo, Cabagan, Tumauini, Santo Tomas, Delfin Albano. So yan ho yung mga bayan na flood-prone areas dahil sila ho yung pinaka-catch basin from yung mga tubig ulan mula ho sa mga kagubatan ho natin from southern part of Isabela ay babagsak ho kasi patungo doon ho sa northern part ng Isabela na nabanggit ho ng mga bayan ho natin patungo naman sa may lalawigan ho ng Cagayan.
Sa kabilang banda, pinaghahandaan na rin anya ng mga lokal na pamahalaan ang sapat na supply ng family food packs.
Lalong-lalo na ang Provincial Social Welfare and Development Office, nakikipag-ugnayan na ho sila sa mga MSWDO para mamonitor kung sapat pa ba yung mga naka-stock ho na kanilang mga family food packs. Gayunpaman, kung sakaling kulangin ho kasi yung family food packs sa mga iba't ibang bayan at syudad ho ng lalawigan ng Isabela, meron ho namang naka-standby na 4,903 na family food packs sa aming hong Provincial Social Welfare and Development Office na pwede hong maging augmentation kung sakali.
Target naman ng pamahalaang panlalawigan ang zero casualty sa panahon ng pananalasa ng bagyo. Kaya paalala ng PDRRMO sa publiko.
Pinapaabot ho natin, no, yung patuloy ho na pagbibigay ho abiso kasi patuloy na pinapaalalahanan ni na Governor Rodito Albano at Vice Governor Kiko Dy yung lahat ng aming ho mga kababayan dito ho sa Isabela na manatiling alerto at makipag-ugnayan ho sa kanilang mga lokal ho na DSWD at MDRRMO o CDRRMO. Hinihiling ho namin ang kooperasyon ho ng lahat. Siguruhin ho natin na sa ligtas na lugar ang ating hong pamilya, lalo na ang mga nakatira ho sa mabababang lugar at malapit ho sa ilog. Huwag din ho nating baliwalain ang mga paalala ng ating hong mga ahensya. Ang kaligtasan ho ng bawat Isabeleño ang palagi ho, no, nahabilin na dapat iprioridad.
Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent nag-uulat. SMNI News.